Hello guys! Good morning and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay September twenty-seven, Saturday. So mag-share ako sa inyo guys ng mga delivery ng ating mga supplier. Ayan guys, oh. Meron tayong mani, uh, tawag dito, tuyo, mani, mais, yema, tapos itong hipon, tsaka miswa. Ayan. So isa-isahin natin guys na kung magkano ang aking kuha at magkano ang ating bintahan sa tindahan. So sa ganito guys, no, ang miswa nila, ang isang ganito, forty pesos. Ang puhunan four kasi sampung piraso to. So binibenta ko siyang seven pesos. So meron tayong three pesos kada isang miswa. So ganyan. So twenty piraso to guys. Yan. So ito yung hinahanap kong miswa kasi madami siya guys. Oh. At saka syempre ito yung masarap na miswa, di ba? Yung mga hinahanap ng ating mga customer. So next guys, meron din tayong yema. Isang, itong ganitong yema guys. Yan oh. Ang laman niya, twenty-four piraso. So ang cost niya nasa four point something. So kung bibenta natin ng lima, meron tayong twenty pesos isang ganito, isang box. So pwede rin natin gawing six. Kaya lang parang mahal na masyado pag six. Tapos meron din tayong hipon guys na panahog. Yan oh. Yan. So ang isa nito guys ay forty pesos din siya. So meron tayong, kung ang isa nito, four pe, ano kasi to guys eh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. sampung peraso, benta natin ng, ang cost niya is nasa ano eh, uh, sa four. So benta natin guys ng seven or eight pesos, di ba? Ayun. Yan. So yung iba kasi ten pesos na bentahan nito eh. Gawin kaya natin ten, di ba? Tapos meron din tayong mga mani. Yan, sa uh, tatlong mani na hubad. Ang bintahan ko nito guys ay limang piso. Meron lang tayong twenty pe-, uh, ten pesos sa isang T Y Y. So gusto ko na nga siyang gawing six pesos eh kasi masyadong ang liit lang ng kinikita. Ayan. Pag kumain ka na ng dalawa, wala na. <laughs> Wala ka nang kita. Tapos ganun din yung mais. Yan. forty din ang isa niyan. Bintahan ko lang din yan five pesos. Pero gawin natin six. Try ko lang gawin six. Pag hindi mabenta sa six, balik natin sa limang piso. Tapos itong ano guys, yung dilis, meron din tayong dilis. Ang bintahan niyan sampung piso. May sampung piso lang din tayong kita dito kasi sampu yan, forty ang isa, isang T Y Y. Tapos meron din tayong tuyo. Ganon din yung tuyo guys, forty pesos din siya. Meron lang tayong ten pesos sa bintahan na ten pesos. Sa ibang niyan, dose na ang isa. So try kong mag-adjust ng presyo nito, no, kasi di tayo kikita pag ganun-ganun lang. Tapos yung ito naman guys, yung mga ganito ko, apat limang piso na. fifteen peraso, ten ang isang ganito Y Y. Tapos ganun din yung mga uh, paminta. Pamintang crack at saka ano, fifteen peraso, ang bintahan ko ay apat, limang piso. O dati kasi piso lang eh, parang limang piso lang kita mo, di ba? Parang nakaka, ano, katamad magbenta pa ganun. So ayan yung ating mga, ano guys, ang ating nabili sa ating uh, supplier sa nagde-deliver dito. Ayan. So ayusin lang natin.
May natira pa tayong isa, mais. Isa na lang siya. Daddy. Pero dito dito
Sige.
Nalagay na natin yung ating mga mani. Ayan. Tapos yung ating mga tuyo. Dito na. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.